Yo, what's up? Good morning guys. At isang malungkot na araw para sa aking NMAX. At para sa akin, syempre gagastos na naman tayo. Nitong nakaraang araw, halos tuloy-tuloy yung ulan mga boss. Napadaan tayo dun sa lugar na madaming butas yung kalsada. Meron yung akala natin tubig lang. Tapos nung dinaanan ko, malalim pala na butas. Kaya yun yung dahilan kung bakit nabengkong tong mags natin. Diyos ko, halos 3 months old pa lang nitong aking motor mga boss idol at nadali tayo. Sabi nila mas mabuting RCB na lang na brand ng rim or mags. Kaso wala pa tayong budget kaya try muna natin paremedyohan to sa machine shop. So dito tayo sa may papabaklas natin tong motor dito sa Sunshine Motorcycle and Parts. Papabaklas lang natin, then ipapatira na natin dun sa machine mga boss. Ayan guys, so baklas na natin. Sana kaya pang remedyohan ng ano to, ng press. Kasi masisira pag ano eh. Pagka-acetylene talaga ko yan, oh. Mas maraming gastos no. Sunog, tapos papintura mo pa. Sana kayang remedyohan ng press to. Siyempre, shout out sa mga mekaniko ng Sunrise Motor Parts. Ayan. Along Diversion Road mga boss. Ayan. Ayan guys, so gagamitan nila yan. Yung pambaklas nila, ayan. Para safe pa rin yung mags. Ayan. So try lang baka sakaling makuha sa press. Ayan yung gamit nila boss. So ayan na nga guys, yung pina-press natin dito sa Sunrise Motorcycle Parts. Ayan, siyempre shout out kay Boss Nap. Ayan, isa sa mga mekaniko dito sa Sunrise Motorcycle along Diversion Road. So yung bengkong niya kanina malala. So buti na lang hindi natin dinala pa sa machine shop kasi dadalihin nila to ng acetylene. Ayan. Press lang. Ayan. So wala na. Hindi na halata. Kasi susunugin nila to eh. Masisira pa tong pintura niya. Mapapadoble gastos ka ba?
Ayan. Siyempre, goods na.
Perfecto.
Ayan. Semi-perfect na, pero hindi naman perfect, pero goods na. Ayan. Ayan guys, sa mga ano pala, katulad kong nabengkong rin yung mags. Mas buting, ako recommend ko lang mag-press na lang muna kayo. Huwag nyo i-rekta doon sa mga machine shop dahil pwede nilang sirain yung mags nyo, madodoble gastos ko, pwedeng masira yung original na pintura. Hindi pa 100%. Hindi tulad dito sa may press. Halos, hindi naman siya almost perfect. Kaso, siguro nasa 80 to 90% yung pagkabalik ng bengkong ng mags nyo. So yun lang, advice ko sa mga nasiraan ng ano, ng mags yan, sa mga nabengkong, huwag nyong rekta sa machine shop. Kasi dadalihin ng settlein yung mags ninyo. Lalo na tong motor ko, 3 months old pa lang yan, mags na yan. Ayan, may follower tayo dito mga boss. Oh. Ayun oh.
Shout out po pala sa WPRCI na Thunder Mark. Hello po.
Ayun oh. Ayun oh. Ayan, goods na. Okay, finally. Pagkatapos ng pagkakapress kanina, ayan. At least na-safe pa dun sa pagsunog ng rim kanina, ng mags. Ayan. Okay. Ayan, finally, tapos na yung ating paggawa ng motor dito sa Sunshine Motorcycle and Parts. Ayan. Siyempre, shoutout sa mga staff ng Sunrise. Ayan. Ma'am, thank you po ah. Sir, thank you ah. Siyempre, shoutout Boss Nap. Boss, thank you ah. Thank you. <laughs> Salamat. <laughs> Ayan, siyempre sa mga gusto magpaayos. Ayan, Boss Nap. Pakaway naman sa camera oh. Ayan, Boss Nap ng Sunshine Motorcycle. Ay, Sunrise, sorry boss. Ayan. Boss, thank you ah. Thank you. Alright, finally, tapos na mga boss. At on the way na tayo ng downstream. Siyempre, kasama na natin si Matt. Ayan. So, natengga to ng halos 2 araw. So, ayan. Siyempre, thank you sa mga mekaniko ng Sunrise Motorcycle and Parts. Ayan. Hindi sila buraot maningil mga boss. So, try po ninyo dito. Okay. Okay, let's go.